Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Are you ready to Jeng-Jeng?
Ready.
Roll call, Santana.
Present!
Are you with us, Tondo, Manila?
Later!
<laughs> Susulat pa. Ba, na-miss namin kayo ah. Ang pagbabalik ng Jeng-Jeng. Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Ang tamaan, huwag magalit.
Ang tamaan, wag magalit. Ang mapikon ay papangit.
Ang mapikon ay papangit.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Ladies first, ladies first, ladies first.
Sa dinami-dami na naglalakihang issue sa atin, ang pinag-uusapan sa amin sa Barangay Pansol at sa social media, oh, pag nagbasa ka ng Facebook, ito ang laman eh. Pagkatapos ng palabang speech, will you be in yellow or in peach? <laughs> May number coding ang sasakyan. Ngayon naman, color coding ng mamamayan. Tama ba yun? Ah, may kabutihan bang maidudulot yan? O para lang sa ego na mahimasmasan? Anak ka, anak ka ng,
Ay! Ay!
anak, anak, anak ka ng, anak ka ng mga icon ng demokrasya.
Hoy!
Ha? Anak ka ng mga icon ng demokrasya. Bakit ka ganyang umasta? Huwag niyo nang watak-watakin pa ang mga Pilipino. Nang kung may nakadilaw, nang may naka-peach.
Hmm. Ayun ang tinatawag sa wika Ingles na divisive. Uh, kayong mga sumusuporta, magdilaw kayo.
Oo, why?
Ah, sabi naman nung kabila ng mga militante, impeachment, impeach ang isusuot na kulay.
Peach, impeach kayo dapat. Da, ano?
Huwag naman ganon. Sus Mariosep, no?
Alam mo ba anong kulay ang peach?
Oo. Ano, ano ba yung peach?
Parang ano yun eh? Parang light na orange, di ba?
Ewan ko, peach, oo, ganon.
Parang orange na hindi masyado matingkad.
Ano, da, paraan lang, kumuna.
Peach.
O, ikaw na.
Santa Ana muna?
Sige po, sige po.
Nakikinig, ano, nakikinig ka music dyan?
Sige.
Ano yan? Parang Christmas carol ang tunog niyan, ah.
Oo, meron akong research.
Nak.
Ano ang pinag-uusapan sa Santa Ana?
Bagyo.
Bagyo!
O sari-saring bagyo meron tayo.
Grabe.
Glenda, D A P, T D A P, Kongreso, Senado, Malacanang.
Ay! Uy, may bagong paparating, ha? <laughs> Ang pangalan pala ng bagong paparating, Henry. Happy birthday!
Henry, hindi, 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 teka na, teka na.
Happy birthday!
Henry Ragas. Henry Ragas, happy birthday, pare ko.
Happy birthday!
Oo, ah, uh, kuwan, ah, uh, Divine Reyes, happy birthday. Hindi, hindi pa bagyo. Pag nag, kung magiging bagyo, ang ipapangalan nila, Henry.
Paparating pa lang. Henry!
Naparalisa ang buong Metro Manila.
Nakaw, totoo ka dyan.
Kalahati ng Luzon. Dahil sa bagyong Glenda, lahat ay naghanda, inilikas libo-libong pamilya.
Mm. Nako.
Grabe ang pinsala.
Mm.
Grabe ang sira.
Mm.
Hmm, ano, sige.
Dahil sa malabuha, dahil sa mga, dahil sa
Ha? Ha?
Malabuhawi.
malabuhawing
Hangin dala.
Hangin dala.
hanging dala. Okay, tapos na.
Parang chinatcha.
Hindi tapos yun eh.
Oh, yan. Okay.
Parang chinatcha lang.
Tondo.
Yung ba yung pina...
Ikaw talaga? Parang hindi. Parang, parang iba yung pinakawalan.
Hindi, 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 oh, oh, yan, oh, basahin nyo, sasalpak ko sa inyo. Oh, yan. Sus Mario Joseph, pinaratangan pa ako ng... Okay.
Oo, tama. Tama.
O, sige na nga.
Ako na.
Katondo.
Magdidilaw ka ba?
Nako, yan lang naman kulay dilaw na yun.
Tanda ng support. Para mahina.
Ako din nga.
Magdidilaw ka ba?
Parang muffled.
Tanda ng suporta. Sa tigas ng kanyang ulo. Yellow shirt ba? Isusuot mo. Ratings niya'y bumaba. Mayroon pa kayang mabobola? Imbis na pag-isahin, mga Pinoy pinagpaghihi. Walayin! Tama? Ha? Tama? Tama, tama, tama.
Hiwalay, hiwalay.
Ano, ihi.
Paghiwalayin.
Hihiwalay, hiwalayin.
Pag-iwalayin. Puro tayo bulol ngayong umaga.
Paghiwalayin. Oo nga eh.
Uh, hangover, hangover. Glenda, Glenda, Glenda coverage, Glenda coverage.
Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Kapusong Pilipino, bumabati tatlo
Jeng, jeng!
Ang tamaan, wag magalit.
ang mapikon ay papangit.
Mapikon ay papangit.
Thou shall not be pikon.
Oh, kung
Mag-jeng-jeng ka na lang!
may nagpapaabiso, kung babiyahe ka daw Liverpool sa England, uh, Mike,
Ano daw? Mm-hmm.
Hmm.
ingat ka sa mga magnanakaw sa loob ng hotel, ha?
Oh, talaga?
May kaibigan daw itong kaibigan natin si Jimmy na wala yung bag sa coffee shop.
Hmm.
Grabe.
Hmm. Okay, salamat.
Liverpool. Oo.
Salamat. Mm-hmm.
Santa Ana muna tayo kasi kami balitawit eh.
Oo.
May hinanda kaming balitawit.
Mm-hmm. Clinton! Santa Ana, Manila. Nuestra Señora de los Desamparados. Ay, hindi.
The Lady of the Abandoned.
Ipinagtanggol ni Abad ang Pangulo tungkol sa D A P.
Mm.
Ibang klase talaga. Parang nababaliktad.
Oh, bakit?
Si Abad ang utak, pero si Pinoy ang dumadakdak.
Oh.
Ang ratings na hahatak. Ang institusyon nawawasak!
Totoo!
Oo, baliktad eh, oh.
Totoo yan.
Di ba? Baliktad. Tapos, yung Pangulo sumasalo dun sa, imbis na kayong sumalo dun sa presidente namin.
Alis ganun.
Uh, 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 uh.
Mm, meron kami hinandang espesyal.
Okay.
Ha?
<laughs> Special.
Ang pansol at ang special.
Uh, espesyal, para naman espasol yan.
Special.
No?
Parang siopaw eh. May, may markang pula ba yan?
Mm, okay.
Ba?
Hey!
Pilipinong Pilipino.
Sige. Mm, yeah. Oh, palakpakan na.
Sayo!
Sandali, sandali, sandali.
Bakit?
Oh.
Ano? Pa, paano na kami? Ah?
Walang walang niya ka, Andoy, para kang, para kang order sa club niya.
Ho, ano na ako eh.
Hindi, hindi yun ang tingin ko eh.
Walang niya kang sira ulo mo.
Meron ka bang pinakawalang kalapate? Bakit parang ganun ang palakpak mo?
Ano, para kayong hindi, natatanggap nyo lang ng bonus nyo, ah.
Ah, balitawid, balitawid.
Ganun ba ang palakpak sa club?
Wala ba kayong bonus?
Bakit pumapalakpak?
Hindi, ganyan. Ganyan sa Obando.
Ah, para kang, para kang umorder ng extra ticket sa sayaw, ah.
O order ng beer?
<laughs> Langya kang bullshit kang Bulakenyo ka.
Uy, meron, meron pang kabarit sa ano, di ba?
Oh, doon sa highway. Diba? May nakaparada mga truck doon sa gilid.
Sayaw, Andoy! Sayaw, Andoy, sayaw, Andoy, sayaw,
Kaya, Andoy.
Oh, Andoy sayaw, and sayaw Bocaue.
Andoy. Hmm.
<laughs> Para mabuntis ka.
Di, dilaw mo, noy, noy, luma at kupas na,
Dilaw.
Nako, Diyos ko, hoy!
ngunit may bakas pa ng... Ah, bago na yan.
Teka muna, teka muna, teka muna, teka muna. Pakiulit nga, wala kay tiyempo.
Ulit, ulit. Na. Hindi, nasa tiyempo.
Nasa tiyempo.
Sumingit ka eh.
Oo.
Lang yan to, kasalanan ko na naman.
Huwag masyado mabilis.
Ayan. Tan, tan.
Dilaw mo Penoy, na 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 na,
Ano? Nenoy, noy, Eh, may tiyempo kami, medyo.
Okay, okay.
la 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 la, ganun lang, malumanay lang.
Ayan.
Relax lang tayo, relax lang tayo.
Malumanay lang. Walang nag-aantay ang taxi.
Parang plak.
Na na na
Dilaw mo, noy, noy, luma at kupas na,
mo Pinoy at kupas na.
Ngunit
Sira ulo pa.
ngunit may bakas pa
ng nanay mo sinta, sa iyong alaalay nagbabalik pa ang dati mong ratings, ngayo'y sumadsad na. Ngunit Pangulo, bakit isang araw biglang pinagamit ang dilaw mo, Noy, Noy? Sawari mo ba'y ito ang kailangan pag kinupasan ka ng ganda at kulay?
Dilaw mo, Noy, luma at kupas na, ngunit
Noy. Oh, oh,
ng nanay mo sinta.
oh, oh. At sa iyong alaalay nagbabalik pa ang dati mong ratings na sumasadsad na.
Kayong dalawa, <laughs> tumahimik na kayo. Sobra na kayo. Bakit puro kayo Aquino?
Oh?
Bakit hindi nyo tinitira yung may pakana nito?
Sino?
Yung mamang may bigote, yung mama na kalbo.
Kanina, tapos na. Nakal...
Oh, ah, ah, oh, ah.
Sasagutin ko yan.
Yan, sige, go.
Ilong mo, Noy, Noy, luma at kupas na.
Anoy, luma.
Kapersonala na.
Hindi ako kasali dyan, ha?
<clears throat> Kapersonala na.
Hindi ako kasali.
Hindi, hindi.
Antes ka, oh.
Hindi ako
Walang
Noy, Noy, sabi ko.
kasali, no?
personalan.
Noy, Noy, sabi ko.
Hindi, narinig ko ilong eh.
Hindi ako kasali.
Ilong mo, Noy, Noy.
Wala, wala.
Bakit ikaw lang ba may ilong?
Pati ilong ng presidente eh.
O bakit hindi? Ikaw nga kalbo, sabi mo eh.
Personalan na to. Oh, totoo naman eh.
Oo nga.
Oh.
May bigote, kalbo, sino yun?
Oh, o sino yun?
Sino yung may bigote, may kalbo pa?
Sino yun?
Si Vic Lima. <laughs>
Walang bigo, may bigote ba yun? May, may balbas.
Nung araw, balbas pa. <laughs> Walang niya, o ano. O ano ba? O, totoo yung sinabi ko.
Hindi na may personal yon?
Hindi kayo makapalag. Kasi totoo.
Ilong mo.
Eh, tama na. Ikaw, Clinton, narinig mo ilong, tumipa, tumipada ka ka, tumupada ka, ka, walang niya ka.
Ginanahan. Ginanahan pa.
May kontrata yan.
<laughs> Ha?
May
May
May kontrata ka?
kontrata.
kontrata yan, may kontrata.
Tingnan mo mabuti yung kontrata mo doon sa likod, sa ilalim.
Nakalagay doon.
Sino nakapirma doon? <laughs> Ha? Tingnan mo mabuti!
Wala bang nakalagay doon na pag ilong pwedeng hindi bawal, ano?
Wala. <laughs> Ayan. Oh, sige.
Ilong mo, Noy,
Noy, noy.
Lumala.
luma at kupas na.
No good. Okay. O, so ano?
Magkukumpisal na naman ako.
Tapos na kayo?
Oo nga, ikaw kasi.
Masaya na kayo?
Hindi naman.
Mga Song Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Mga Jeng Jeng! Jeng Jeng!
Ang tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay papangit.
Hangin.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!